Guys, abot na rito sa loob. Bahay. Oh. Kanina hindi pa naabot yung balkon. Ngayon abot na. Ayan oh. Tsaka dito nagkaroon na rin ng ano, tubig. Nakahingi na ako ng tulong. <laughs> Akyat ng mga ano, yung dalawang ref. Katabi namin dito, yung gumagawa ng ano, bahay. Yung mga taga dyan. Nanghingi ako ng tulong. Ayan guys, oh. Abot na. Abot na sa balkon.
Pupunta ba ako dyan? Ba ako dyan?
Tubig.
Ba ako dyan?
Huwag ka na bumaba dyan! Umalis ka dyan. Hoy, wag ka magano sa baha!
Diyan lang ako. Hindi naman ako bababa dyan.
Kapag taas na ako ng ano, gamit.
Hi guys!
Tinaas ko na yung dalawang ano, ref. Nakahingi ng tulong. <laughs> Sa kanila, oh. Yung gumagawa ng bahay. Sa harap namin.
Sino dyan may nakakita ba?
Ha?
Nadulas ka.
Ano?
Ano dyan may nakakita?
Ewan ko.
Nadulas. Uy! Taas na!
Grabe guys, oh. Parang ano, parang dagat.
Mapasok ako dyan?
Oh.
Ma! Punta ako dyan. Ma, punta ako dyan?
Da, maabutin tong ano na to. Asan yung susi ng ano, sasakyan? Andiyan ba sila Ronron?
Baha na dito.
Putang ina, pumasok ka doon! Eh, papa, paano natin yung ano, sasakyan? Kasi abutin ng ano yan eh.
Ako magbibideo sa'yo.
Akin na yung ano, yung susi. Ay, tingnan mo yung susi doon sa may T V, bilisan mo. Dito. Nasa gilid yata ng T V. Oo.